Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito na yung pinakalas na nakabit natin na pader mga boss sa sandalan. Then ito yung design niya, yung pabanig. Tapos ito yung ikatatlo mga boss. Tapos na tayo na grind. Then itong nilagyan natin ng marking mga boss, ito yung pinakalas natin grindan mga boss. Lagyan natin marking. Tapos tanggalin natin mga boss. Planiran muna natin yung mga makapal na kuhanan natin ng planer para pag grind natin maliit na lang yung mag-grind na natin mga boss. Ito na yung pinakalas na pader sa ating sandalan na ikakabit natin. Pagkatapos ito mga boss, mag-layout na tayo sa ating design. Magmas muna tayo mga boss kasi yung abog ng tugas medyo masangsang sa pangamoy. Then ito namang sandalan, grindan muna natin. Meron naman tayong basihan dyan sa marking. Hindi lang natin aabutin sa marking. Kuhanan natin ng maliit para hindi na kayo makapal yung pagkabit natin, hindi na makapal yung pag-grind natin. Tulad sa nauna mga boss, dandahan sa pag-grind kasi itong design niya mga boss, yung nakikita nyo pa half round yung paoblong, kailangan hindi siya masagip ng grinder kasi masira yung design niya. Ito lang yung pinakamahirap sa parte mga boss, yung pag-set natin sa pader. Sa sandalan yung medyo hirap tayo kasi wala ito sa plano, tapos nilagyan natin ng pader, medyo mahirap gawin pero hanggang sa natapos naman tayo mga boss. Tiyaga-tiyaga lang para matapos. Din sa tingin natin mga boss nga medyo manipis na yung marking, ikabit natin sa sandalan para mag-grind na natin ang final. Medyo hindi na siya makapal yung tanggalin natin sa pag-grind mga boss. Kasi ginamitan natin ng planer, ginagrind na natin yung sandalan. Medyo hindi na makapal. Then ito mga boss, ito na yung final mga boss. Kailangan na nating tulad ng nauna mga boss, padandahan lang sa pag-grind. Hindi masagip yung pa-design nating oblong.
Ito, ginakuha na natin ng manipis yung sa oblong mga boss para hindi naman siya lalim tignan. Kailangan ng pa-half round. Ito mga boss, sa pag mano-mano na lang ng pagliha, yung mas maganda naman tignan yung pagmano-mano ng liha. Ang pa-design nito mga boss. Hindi naman ito makukuha sa pag-grind lang. Pag mano-manong liha mga boss. Ito na yung sa likuran mga boss. Tapos na tayo sa likuran. Dito naman tayo sa harapan. Ito na yung pinakalas mga boss. Abangan sa mag-layout tayo sa design niya. Medyo hirap gawin mga boss, pero okay lang mga boss. Kailangan lang natin ng tapusin. Kasi matagal na itong upuan, almost 10 years na. Isang dekada, hindi pa natin natapos. Hopefully mga boss nga matapos natin ito. Medyo hirap lang gawin mga boss kasi handmade siya, mano-mano yung paggawa. Yung pag-carving natin mano-mano. Hindi madalian yung paggawa ito mga boss. Kailangan ng determinasyon at saka tiyaga para matapos. Pag-design natin ito mga boss, yung pa-banding style, kailangan ng barina. Yung butasan natin yung 1/4, yung mga gilid-gilid niya pa rectangular mga boss para maganda naman tignan. Ito lang ang masasabi natin mga boss nga kailangan ng tiyaga at saka determinasyon sa trabaho para matapos. At saka mahirap ito gawin mga boss, kailangan natin tapusin. Pero ito meron tayong magawa tayo ng DIY nito mga boss, yung grinder na maliit pang finish sa pabanig style kasi kailangan natin ng madali yung pagtrabaho, kailangan natin ng grinder. Ang gawin natin DIY mga boss, yung pangtahi nga motor, gawin natin grinder para sa design natin hindi tayo mahirapan. Ito mga boss, tapos na po tayo mga boss. Maraming salamat mga boss. Abangan sa susunod mga boss paano natin gawin yung design niya. Follow, like, and share lang mga boss sa ating Daily Works. And subscribe my YouTube channel mga boss.